Taurus, ayan, tignan natin kung ano ba ang abundance reading para sa'yo sa loob ng 2 weeks. This is timeless. Kung kailan nyo po ito mapanood, pwede pa rin po kayong makaresonate. Okay? So, tignan po natin. Kamusta ba ang kaperahan mo as of this time? Spirit Guide, kamusta po ang kaperahan ni Taurus? Sun, Moon, Rising, and Venus ngayon. Kamusta po ang kanyang kaperahan? Kung i-describe natin ang pera mo. Kung di pa po kayo nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. Okay, so ayan o, merong decision dito. Decision about pag-travel, pag-alis. So pwedeng yung iba sa inyo, yan yung paggagamitan ninyo ng inyong pera. More on yung iba naman po sa inyo, this could be a short trip. Ayan, mabilisan lang na mga ano po ito, na mga paggagamitan ninyo ng pera ninyo. Or could be, meron dito ano, Taurus, manghihiram sa inyo ng pamasahe, yung mga ganyan po. Pwedeng hindi kayo makakaiwas pagdating sa mga ganyang tao sa life ninyo ngayong 2 weeks na ito. Ayan po. Tas meron din dito, pwedeng may pinapagawa kayong pathway. Yan, baka laging lusak, laging binabaha dyan sa lugar ninyo. So, ayan po. So, pwedeng yung iba sa inyo, yan yung paggagamitan ninyo ng pera. Actually, iba po sa inyo, maganda naman yung kaperahan ninyo. Pwedeng may nakakatulong naman po sa inyo. This is a 22, ayan, 2-2 energy. Pag inad natin yan is 4. So, meron naman pong stability pagdating sa inyong kaperahan. But, syempre, tingnan natin kung ano pa yung mensahe. Your energy naman, yung energy ng money mo for these 2 weeks. Tignan natin. Sa loob ng 2 weeks, kamusta yung iyong kaperahan? We have the 3. So, growing po siya, no? Matatag talaga yung kaperahan mo dito. Maganda naman po ang pinapakita rito pagdating sa kaperahan po ninyo sa loob ng 2 weeks. Yun nga lang, merong pinapakita rin na pwedeng merong magkakasakit sa inyo dito. Kaya mag-iingat po talaga kayo, lalo na uso talaga ang sakit, no? Uso ang trangkaso ngayon. Yun lang po, alagaan nyo lang yung health ninyo para syempre yung perang hawak ninyo naman ay hindi naman po mapunta para lamang sa gamutan. <laughs> Ayan po yung sinasabi sa inyo dito. Pero kung sabihin natin patatagan ng finances, matatag po talaga yung finances ninyo dito. Tignan naman natin how much money you can make sa loob ng 2 weeks na to. How much money you can make.
We have 21. Ayan, no, number 21. And also we have number 8. So, we have the mountain. Okay, so may mga challenges kayo pagdating sa kaperahan bago nyo ito makuha. So, some of you po, pwedeng magkakaroon kayo ng, kung mayroon kayong negosyo, ano, 21,000 na sales, ganun po, or 21,000 yung marireceive ninyong pera. Kung manghihiram naman kayo, could be, ayan, nasa range po ng 20,000. Yun po yung pwede ninyo maging pera ngayong 2 weeks time. Yung iba sa inyo, yan yung mahahawakan po ninyo. Iba pa yung, kunwari, yung nasa bangko na pera ninyo. Iba pa yung, kunwari, yung pautang ninyo, kung meron man kayong pautang. Ito yung mahahawakan mo talaga. Yung solid na magiging pera mo. Tignan po natin, ano ba yung nambablock dun sa finances mo. Tignan natin. Ano ba yung blockages pagdating sa kaperahan mo, Taurus? Ngayong 2 weeks na ito. Actually, pinapakita na nga siya talaga dito eh. We have the Lovers. So, this is about connection, family. Ayan po, yun nga. Baka nga may magkasakit sa family. Yun yung magiging blockages, ano po. So, meron dito, pwedeng may magkasakit sa family. Tapos, I don't know, hindi nyo ba masabi sa asawa nyo, ganyan. Or feeling mo ba wala kang aasahan sa kanya. So, pwedeng siya yung mismo yung blockages. Pero meron kasi dito, pwedeng mangungutang talaga yung iba sa inyo para meron kayong pambili ng gamot or pang pa-hospital for some of you. Could be check-up, ganun. Yun yung blockages dito. Tapos meron din akong nakikitang blockages pa na isa pa. Some of you, pwedeng hindi nyo pa po ito asawa, pwedeng karelasyon nyo, pwedeng manghihiram sa inyo ng pera. Taurus, tapos pag kayo na nangangailangan, medyo may delays po. Oo. Kaya pag-isipan nyong mabuti ha, kahit kakilala nyo yung tao, kahit karelasyon ninyo, kasi baka naman kayo po yung maalanganin kapag kayo na yung nangangailangan. Kasi hindi agad mabibigay. Okay, tingnan natin. Ano yung dapat gawin, Spirit Guide? Nine of Swords. Okay, pag-isipan mo daw talagang mabuti kung ano yung mga gagawin mo, no? Para dito sa kaperahan mo. Yun, may magtatampo lang talaga sa'yo dito, Taurus, kapag hindi mo napautang. Pero hayaan mo nang magtampo kaysa naman nagtampo na, nagalit pa sa'yo, tapos nasa kanya pa yung pera mo pag singilan na. Minsan need natin maging matigas, 'diba? Para naman <laughs> hindi laging umaasa sa atin yung mga tao na, oh, si Taurus lagi may papahiram yan. 'Diba? Para hindi kayo inaabuso. Tignan po natin. Ano pa ang paparating pagdating sa iyong kaperahan?
Tignan natin for 2 weeks. Okay. Oo nga, meron nga dito talaga, may lalapit sa'yo. Na may manghihingi talaga sa'yo dito. It's either nga, sabi ko kanina, di ba, pamasahe, ganun. Parang iniisip kagad nila, oh, si Taurus hindi yan tatanggi. Merong kakausap lang sa'yo dito or kakausapin ka lang because of that. Because of financial. Di ba? Yung hindi naman kayo close, hindi naman kayo nag-uusap, bigla kang makaka-receive ng message coming from this person. Meron din po dito, may isa sa alang-alang yung anak. Yung ano ba, pangalan ng anak, para mapautang mo lang siya. Ganon. Parang alam mo yung emotional guilt, yun yung dun ka dadaanin, Taurus. Kaya medyo mag-iingat ka talaga. Tignan natin, are you going to gain money ba this 2 weeks time or you will lose money? Makakagain ka ba ng pera or mawawalan ka ng pera? Pili po kayo 1 or 2. Pero syempre ha, depende talaga yan sa decision po ninyo, sa pag-handle ninyo ng money ninyo. Guide lamang po ito. Okay, so 1 or 2. Pili na po kayo. Ace of Swords. Yung iba po sa inyo, mag-gain po talaga. Yung pumili ng number 1, mag-gain kayo ng pera. Bakit? Kasi po isip po yung pinagana ninyo dito. Si number 2 kaya, mag-gain ba ng pera or mawawalan ng pera? Knight of Wands. Okay, medyo may kapusukan kasi akong nakikita dito. So, medyo mawawalan po kayo ng pera. Ayan. Pero hindi naman lahat. No, hindi lahat nung hawak ninyo. More on kapusukan to. Pero some of you, mawawalan kayo ng pera. Sabi natin, mapapaggastos po kayo, but na-entertain naman kayo. Yung tipong ganun po. Ayan, baka may manonood dito ng concert, ng theater, ganyan. So, ito po ang inyong money mantra for these 2 weeks, Taurus. I love abundance and prosperity, and I attract it naturally. I love abundance and prosperity, and I attract it naturally. Pwede nyo po yung i-type sa comment section para maklaim nyo po yung positive energy at mag-wish na po kayo dito sa ating wishing candle. So, activated po yan. Okay? Mag-wish lang kayo 3 wishes pagdating sa inyong kaperahan. Mag-wish po kayo ng mataimtim.
Sabay-sabay po natin na i-blow ang kandila para maseal niyo na po yung inyong mga wishes. 1, 2, and 3. Maraming maraming salamat, Taurus, and more blessings to come sa darating na 2 weeks para sa'yo.